five peso N G C coin na nabili natin sa halagang five thousand pesos. Ito po ay error coin. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. At ito nga po, ipapakita ko po sa inyo kung ano pong klaseng five peso ang nabili natin na error coin sa halagang five thousand pesos. Kung mapapansin nyo po, hawak ko po itong five peso Andres Bonifacio, mga ka-old coin buyer. Ang nabili po natin ay error coin. Ito pong hawak ko, ipapakita ko po ito sa inyo na ito po ay common coin. Ayan po ang harapan niyan, mga ka-old coin buyer. Kapag inikot nyo po ito ng ganito, makikita nyo po yan. Kita nyo po yung tayabak. Nakatayo po yan. Meron po ako isang error coin na nabili sa halagang five thousand pesos. Ito po, ipapakita ko po sa inyo mga ka-old coin buyer. Tingnan nyo pong